Isang masayang araw po. Dito tayo ngayon sa Sampaloc Pen. Yan. Yung dapat po ay yung mga maliliit na biik na lang ang natira. Somehow nakatalo na naman yung isang malaki. Nakikikuya siya dito sa kanyang mga kasamahan. So pauhuli ko po uli yon at patatakpon ko yung butas na nakikita ko dun sa may ilalim ng yero doon. Malamang po ay dun nalulusot. Kita nyo naman ang difference sa size. Nung nag-iisang biik na yon compared sa kanyang mga katabi. Kaya po lipat muna uli siya sa kabilang kulungan. At ito pa rin ang ating bulugan dito, si Mr. Third. Ah, Third? So yan po ang ating mga inahin dito. Isa na lang po ang hindi umaanak sa ating mga sa 10 babae rito. Pero mukhang buntis na siya. Kaya hintayin lang natin ng bandang May po aanak. So makakasabay niya uling umanak itong iba nating mga alaga. Yun pong hindi pa umanak dito ay isang QB Cross Berkshire. So yan po ang ating mga 10 inahin dito na later on po ay itatawid natin doon sa area ng Consolidated Pen para makasama na nila si Mario doon. Dahil marami na tayong aalisin doon sa ating mga matatandang inahin ng Consolidated Pen. At dito nga lang po sa tawid, nandito yung ating mga biik. Dati po ay 30 ang mga ito, so nadagdagan na. Dahil naitawid na natin, hindi ko na lang po tanda kung ilan na lahat sila ngayon. Ayun sila. At yung iba niyan ay nandun naman ho sa may likod doon, sa ilalim ng pakiling. Itong mga ito, at saka yung nandun sa una nating kulungan, ay halos magkasing edad. Mga November, December born po yung mga yan. Kaya yan ang mga sunod nating pang-deliver. Kadi-deliver ko lang ng baboy ngayon kay Kafarmer. Kaya po nag-message na rin ako sa kanya na 2 weeks siguro ang kasunod. Dahil palalaki-lakihin pa po natin itong ating mga natirang mga alaga. Yung dinideliver natin kay Kafarmer ay dito sa second pen nanggaling at ngayon ay wala ng laman.
So ito po ang ating number 2 na weaning growing pen. Malinis na siya. Kaya nakalaykayan na po. Naipon na rin yung mga tira-tirang damo at nasilaban na. So sasabugan na lang po ng apog at asin. In 2 weeks, ready na po ang mga ito naman. At pagkatapos nga po ng mga ito, ang isusunod naman natin kukunan ay itong mga galing sa Sampaloc Pen. Nasa 30 plus din po ito. So, meron tayong mga 60 na inihahanda for next month at early May. So, yan ang ating magiging plano ng galaw dito sa 4A Animal Farm. So, ito po yung ating consolidated pen naman. Nag-aabang na ng pakain ang ating mga alaga. Kaya naalis na natin ang mga biik dito. Yung maliit na yun po ay may mga kasamahan pa dapat. Yung malaki-laking yon ay nakatakas noon pero huhulihin na yan. At yung 7 maliliit na biik na lang ang matitira. At nag-uumpisa na po ngang umanak ang mga alaga natin uli dito. Nakaanak na si Kalinga at may sumunod na po. Ito siya, 5 lang ang inianak. Maliit pa po at mahina yung dalawa kaya namatay na. Tatatlo na lang po ang kanyang mga biik. Kaya ito po yung mga inahin natin na matatanda na, na talagang ready na for culling. So, yun nga po, ang balak ko ay mag-process ng meat. Either gagawin po natin longganisa or smoke na tapa. Or ang isa ko pa pong choice ay bumiyahe ng Benguet, Baguio area at magtanong po ng mga buyer ng itim na baboy doon. Gawa ng alam naman po natin ang ating mga kapatid na Igorot, ginagamit po ang mga itim na baboy sa kanilang sacrificial offerings pag may kanyaw. So, yan po ang aking plano. Magta-try muna akong mag meat processing, pero isa pa pong option ay ang dalhin sa norte ang ating mga culled sows. So ito po yung ating mga next in line. Makukunan natin ng mas malapitan. Hindi ko po matandaan kung 29 o 30 ang mga ito.
So ito po ang ating mga next in line. Pagkatapos nito ay yung nandun sa yung mga biik naman na galing Sampaloc. At ang kasunod nun ay yung ating iwinalay na rin na 30 heads na galing po sa second breeding pen at galing din sa consolidated pen. Magkasama sila nandoon sa ating weaning growing area number 4. So ito po ang ating mga isusunod. Ito naman yung kulungan, nakababakante lang natin ngayong umaga. Kahahatid ko lang po ng mga baboy kay Kafarmer. Itong number 3 ay ready na. Na-disinfect na po ito. Kaya yan, tinutubuan na uli ng damo. At ang huli nga nating mga iwinalay ay dito naman napalagay sa ating weaning growing area na number 4. So ito pong mga ito ay mga bandang May, June na natin magagamit. Dito man naman ulit po tayo sa ating second breeding pen. Yan nga po, nagsunod-sunod ng umanak ang ating mga inahin dito. Pero medyo may babaguhin po kami sa sistema. Gawa ng ganun pa rin ang gawa nila. Nag-aaway-away po at nagpupulong-pulong sa area ng anakan. Kaya magtatayo po ako ng mga, siguro ang isip ko po ay 5 by 10 na mga kulungan na pag umanak po ang inahin ay ipapasok ko sa kulungan para doon muna siya habang nagpapalaki. Siguro po ay mga 1 week. Kasi yan po, yung tatlo, nagkokomadering, ayun po ang grupo ng kanilang mga biik. Ang problema po, bago sila nagsettle at nagko-mother ng ganyan, nag-away-away po muna. Siguro, nagpakita muna ng dominance kung sino ang talagang magiging leader. Ang consequence po, namatayan kami ng 6 na biik. Naapakan po, kararambol ng mga inahin. Kaya nag-decide nga po ako, nagagawa kami ng mga anakan, siguro po dito sa area ng pader na ito. Para po ma-save natin ang ating mga next generation.
Ayan po, buti itong isa ay humiwalay. Yan po ang kanyang mga biik. So ang bawal ako po ay magtatayo ako dito ng kanilang pagkukulungan, 5 by 10. Siguro po ay mga 8 kulungan lang naman ang kailangan kong gawin dahil ilang araw lang naman po sila mag-i-stay doon. Hindi naman kailangan palakihin ang mga biik bago sila ilabas. Kaya yung mesh wire pa rin po ang gagamitin ko, pero we-weldingan namin ng additional na bakal sa itaas at sa ibaba para po may protection. At isa pa pong gagawin ko ay dadagdagan ko yung poste. Tapos po, yung ilalim ng poste ay lalagyan ko ng isang hilera ng hollow blocks. So yan po ang ating plano para masave po natin ang ating mga biik. Kasi pag ganyan naman po kalalaki na, ay safe na ang ating mga alaga. Yun, takbuhan na naman po. Ayan, malakas na po silang kumain ng feeds. Halos gabok na ang natitira. Ayan po, si Senyor Rocco, na itawid na rin natin dito para po makastahan niya na ang ating mga inahin. Dahil tulad po ng lagi ko nababanggit, 1 month po after manganak, ay usually nagfe-fertile na uli ang mga inahin at manganganak ay pwede na pong magpakasta. So, ganun po ang naging practice ko na pag nasa 1 month na dapat may kasama ng bulugan. Kasi ito mga ito po ay na-delay sa pag-anak gawa nung nag-umpisa na nga po mag-anakan yung ating mga alaga. May namatay tayong inahin nun. Kaya kinabahan ako, baka may sakit. Inalis ko po muna si third bago ko ipasok si Rocco. Kaya po ganyan na ngayon pa lang na anak uli ang ating mga inahin. Dapat po ay nakaanak na ang mga ito noong December at January. Inabot po sila ng February at March. So ayan pa po ang ating mga biik. Dalawa pong set, yung bago-bago. Ayan po. At ito. At tatlo po pala, meron pa isang bagong anak dito. Ang alam ko po kasi dati ay dun lang sa may gawiron yung mga bago nating nag-anakan. So yan po ang ating update, pati sa mga gawain dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.